13-12 ang score mga kabayan mga 4 ah oh. all kahit na maulan no? porto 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 sinyo sinyo Fourteen twelve, the score <makes noise> 6, 12 Boarding lang yan 5, 6 Ang score eight five eight five. Charo Duterte. Oh. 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 Yes. Gapan ilap mah. Ah! Ya, ini baru Oh, ini penuh. Oh, ini. Oh, Last ball. Last ball. Oh, last ball, last ball. last <laughs> last ball. Oh, Hahaha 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 Last ball last ball Masyado na kayong mapagpaliwala eh Last ball last ball ang mga score Sa mga players <laughs> Nagbalikan na mga players Hahaha <laughs> nagbalikan na kasi umuulan Tayo ng langit

ăn sài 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 go, sài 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 Đi sài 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 bokawo na alam sila dinami tara na pa sa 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 judo jo no ang king lalaro to dalawa may apple oh Chinese character laro niya Chinese character dito malaki na ablo Chinese character niya

gladna cioè dua dua questo è 1 point up gol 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 mata Tumatalo yung score niya. Tinatapos nyo kagad. three lang yung hey, manakasagot. Shoot! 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 Oo! Oh. <laughs> <laughs> ah, <yung> eh. <laughs> <laughs> yan, by 3. shooting, na? Hahaha! Let's go. Let's go. 18! 18! 19! 20! 21! 22! 23! 24! 25! 26! 27! 28! Bak. Ay, hindi bago 'yan. Hindi nakalimutan niya dito oh. Ang sa ano lang. Hindi 'yan yung ano nagbubukas ng uh, aga. Mamaya ba eh. 'yan? Hindi nagbubukas talaga 'yan ano. Hindi nagantay kay bubu 'yan. May patok daw ng anong pet. Bawal. Tako na tapa. Hindi <laughs> Tako persado. Nice one. one. Oh, <laughs> sabi, na, sabi na, yun lang e. <laughs> <laughs> <Buminto>, eh, e. Buminto. <laughs> Magulong. Ginilid. Wala, <laughs> Kirana komposo. Wala, na. lang. na. Only three, only three. <laughs> No, no, Ya la, ya No, ya no. Labang, oh, veteran <t benim sarama astaran> <ma> <tu mas> ah no. oh, oh. yeah, yo na yung last, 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 two. last, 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 party, last, party. last, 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 Is it a 4-4? Kaya laro na na Yes, yes, yes! Oh, bagong satay, o. No? O, oh, yung pinakalakas. At saka yung nanalo. Oo. Oh.